Na, nagmo Yawin mo, kinaman. Ay na, nagdakap ko di. Ang mga nalunod ah.
Unante dumuyawan.
Ala, ala, ang yawin mo. Kita man, istorya mo, ay na, ibaga man kanya. Kunana ni, na, napuskol ko.
Ah.
No, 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 alam, alam, alam.
What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Sabado mga Kanoypi. Ganito na yung panahon ngayon at pasikat na si Haring Araw. Ayan mga Kanoypi. Maliwanag na, wala nang bakas ng bagyo. Ayan. So nandito si Mia, pinapainit ko na lang yung makina niya at sobrang dumi ni Mia ngayon mga Kanoypi. Ayan, tignan nyo naman. Grabe yung dumi niya. Oh. <laughs> Pero tiyagain muna natin na ganyan mga Kanoypi. Dahil nga yung mga daanan dito puro basa-basa pa lang mga Kanoypi. May mga tubig. Hindi ko lang alam kung tuyo na dyan sa ano, sa may malapit sa Euratex. Kahapon umaapaw yung tubig sa irrigation eh. Uh, baha dyan sa ano, sa highway. <laughs> Hindi ko lang alam kung pumunti na yung tubig mga Kanoypi. Ayan. Labas na tayo para mamasada na. Anong oras na mga Kanoypi? Anong oras na ba? six oh seven na ng umaga. Yan, palabas pa lang tayo. Okay? Hopefully na sana ngayong araw ng Sabado, makarami pa rin tayo para may pang-allowance bukas, no? Ayan mga Kanoypi, nandito na tayo sa A G L. Tal! Oh, buti na lang walang tricycle. At tayo yung nauna. Ayan mga Kanoypi, antay tayo ng pasahero natin. Phase three.
Akin ang Tilibi. Sige. Ayan mga kanoypi, natid na natin yon. At buena mano, twenty pesos mga kanoypi. Nakuha natin dyan sa harapan. Ayan mga kanoypi, ipasero na naman tayo. Tara ding. Ha? No? Tara ding. Ayan mga kanoypi, kumita tayo doon ng thirty pesos. Ayan, may pasayeros tayo ulit mga kanoypi. Saan ka madam? Ha? I will take. Tara ding. Ayan mga kanoypi, natid na natin yung ano, pasahero natin. Galing E G L. Kumita tayo doon ng thirty pesos. Ayan mga kanoypi, sunduin na naman natin si Auntie Libby.
Ayan, antayin natin mga kanoypi.
Ita. School, pero basit ka no, matibagas na diyan.
Oo.
Sa ano nga tatangan nga ano?
Mabalin natin duwat to yun eh.
Uwi nga, diba? Puro sintan na madamdama. Sa tintinag lata.
Puro santan.
Wow, puro sintan to. Anya, anya pang puros mo nga.
Ulyaw ko na ah.
Ay, apo. Tata.
Nagababatan yun.
Hindi nga ba da?
Tani. Duwa.
Sige, alam, alam mga ro. Kita man ito, katin na ka. Puro sa amin. Baka luwadam ah. Yawid mo.
Na, nagmaji.
Yawid mo, kita man. Ay na, nagdakap ko di. Amo nga nalunod ah.
Unante dumuyawan.
Ala, ala, yawid mo. Kita man, istorya mo. Ay na, ibaga man kanya. Kunana ni, napuskol ko.
Ah.
No, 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 alam, alam, alam.
Ha?
Haan. Ano, dati dalang kita, anya na jay ko.
Dakas tayo jay.
No, dati, dati, dati ko. Basta kita, kukan natin. Adu pa dagiti margrgrg no ko nagadu pa jini aje, jay bangir bantay niya.
Diyan tay.
Jini bangir nga pader.
Ah, jay.
Diba?
Kuha pa dyan, natangka ng pa eh.
Ay natangka ng kita.
Ay, dyan ay duwa.
Alam, alam to man madamdaman so dalam to.
Angat. <laughs>
<laughs> Madamdaman. Guta. Ni iko na mon anak tengah pugaw anak. Nagkatawa.
Dagawid kayo madamdaman ng tay.
Iya.
Ada sundo yawn.
Ay, hana, hana nga gawid ito bigat nga gawid tagsimba kita.
Ah, simba ka.
Anya, anya oras ti ko ito no bigat.
Yor, kuha pa pang kami magsimsimba eh.
Nya?
Agsimsimba kami mante.
Nya nga oras?
Alas otso.
Ay, alas otso. Ala.
Ni, dagkasar ante ah.
Sana ka pa nagawid sa balaya.
Gawid ak pante.
Mapanmangan.
Wen.
Ay, madamdam Gaya kayo sa nga gaya ta anya ti pangalan iti pungan nga napintas ad anya ti pag anya ta mo mga banda.
Eurotex.
Yo ada ti pungan ita.
Wenante.
Di nga banda ti Eurotex.
Atoy.
Mapantan to makita to no after.
Ah, pagkita kayo.
No, mapan mapan makita, mapan duwa ti ala, duwa nga pungan. Dagi dagi
Gamin nata kayo, i-order, i-order ko lang ang barkada kumata.
oh dita.
Naluluin.
O talaga pung Wen pungan nang dadak dadak lagi supot ko nga nagapalis this this nga ikat.
Kasi kung wen. Wen. No kayo ti on the spot, diyan anti kuan anti ile. Ayan, may ikakasal dito mga kanoypi sa temple. Dito kinakasal yung mga ano, mga Mormons mga kanoypi. Sir. Tapos iba naman yung simbahan nila eh, doon sa San Vicente. Ayan mga kanoypi. Nagpalit na tayo ng damit kasi naligo ako dahil basa ng pawis at winashingan ko kasi si Mia mga kanoypi sa sobrang dumi at hindi ako satisfied sa ano itsura niya kaya winashingan ko muna. Tapos may dalawang itlog dito, dalawang tray na itlog. May pagbibigyan tayo dyan mga kanoypi, may order sa atin. Ito sa asawa ni Pangasinan Tour at ito sa isang tricycle driver mga kanoypi. Bali, may isang tray pa doon at wala pang kukuha. Available pa yun mga kanoypi. Tapos yung itlog nila ngayong araw na to, siguro kaya ng dalawang tray available mga kanoypi. Ah, uh, kung sino man may gustong umorder, P M nyo na lang ako sa Facebook page ko na NOYPI Vlog o kaya sa personal account ko na Roel Cachuela Española. Comment na lang kayo doon kung gusto nyo ng fresh egg. Ayan. Okay. Let's go mga kanoypi. Labas na natin to. Si Mia. Ayan. Ilusong natin sa tubig mga kanoypi. Kaso, wrong timing ata yung pagka-washing ko na naman. Dahil makulimlim na naman yung langit.
Kanina, sobrang lakas na ng ano, ng init ng araw. Ngayon, makulimlim na naman. Madilim na naman mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa pagdi-deliveran natin. Sa asawa ni Pangasinan Tour. Tawagan na lang natin mga kanoypi. Ayan, nandyan na si Pangasinan Tour.
Damo na lang sukli daw mamaya. Tignan mo na lang.
Dito.
Ah, meron ka? Kala ko lang. Magkano daw to? Balot?
Oh, balot. Thank you.
Balot, balot. Balot?
Lugyan. Ayan mga kanoypi, nakapagtinda na tayo ng isang tray. Ngayon, doon naman sa ano, sa isang tricycle driver. Hindi ko lang alam kung nandun sa A G, uh, nasa A G L siya ngayon eh. Ayan mga kanoypi, nandyan na yung ano, may-ari nitong ano, itlog. Pagbibigyan natin.
Bayani R J.
Ha?
R J.
Ha?
Rora na gawa tayo.
Tatay pa lang bago kuray. Bingo. Ay nagratang.
Kita magbuyak kaya mi kimo bingo ya. Pada sabutan.
Umpay. Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita na naman tayo ng thirty pesos.
Ako dali ka sa nagpapalit to na naking nakangimiwa ta nagtiro mo rin aron.
Kasaran tayo.
Papalit to da. Sige. Itaji ko ah. Itaji sa taman. Itaman iti ko.
Aw. Jay.
Di Wan kita taman di di amom ah.
Kumatang po nga nantay.
Ay, ay naku po. Nagkadungan na kami di di unag ano. Hoy.
Umulan na mga kanoypi. Sayang. Sayang ang pagkawashing ni Mia. Ay. Antay.
Yeah.
Gray.
Okay, thank you. Whoa. Okay. Alam ko yun. Ilugluga.
Ay, win.
Putput say. Sige na yun, na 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 pagpipi. Punting ka no no bigatay.
Win, antay. Sige, sige. Thank you.
Wan niya duman ito tin alam mo na dito ah.
<laughs> Win, adot to.
Sino banda? Apay talon dito ba nila?
Win, antay.
Ha?
Bakanting lote ata.
Dito bangit? Sino taltalunan?
Win. Bakanting lote.
Ah. Okay. Agbiyahe ka pa eh.
Sige, antay. Win, antay.
Oh, sige na yun.
Katak lang ate trapal ko, tawa mo todo na napudot. Ayan mga kanoypi. Natid na natin si Auntie Libby. Binigyan naman ako ng two forty. Bale, bumili pa kasi kami sa bayan mga kanoypi ng ano, ng unan. Ayan mga kanoypi. Namalingki tayo ng ano, paninda ni Missus sa tindahan. Ayan. Kunin ko lang yung tali ko.